Parehong sitwasyon din ang kinakaharap ng mga sundalo sa probinsya ng Maguindanao del Sur, kung saan umiiral pa rin ang recruitment ng mga teroristang grupo, partikular na ang Dawlah Islamiyah.
Yung aming campaign against local terrorist groups, tuloy-tuloy yan, yung aming decisive military operations. Hindi lang sa Abu Sayyaf, but sa lahat ng local terrorist groups within the joint operational area of Westmincom, and that includes local terrorist groups sa Maguindanao, sa Lanao Sur.
Part ng aming campaign task is to dismantle itong mga natitirang miyembro ng Dawlah Islamiyah, particularly itong grupo ng Hasan at yung Turaife.
Matagal nang kilala sa probinsya ang SPMS Box o ang mga lugar na kinabibilangan ng mga bayan ng Shariff Aguak, Pagatin o Datu Saudi Ampatuan, Mamasapano at Datu Salibo, na tagpuan ng iba't ibang engkwentro laban sa mga terorista at armadong grupo.
These are the corners, mga lugar sa corner nitong box na kung saan nandito ang parang pinaka-sentro ng galawan ng mga terorista. Actually, nandyan na rin lahat, no? May mga terorista, merong mga ibang armed group. Nandyan ang IED, napakasuki ng mga tropa natin dyan, yung improvised explosive device.
Makaraang ma-neutralize ng mga sundalo si Abu Zacaria, nagsimulang lumabas ang pangalan ng isang Esmail Abdul Malik o mas kilala bilang Abu Turaife. Isa siya sa mga leader ng pro-ISIS faction ng BIFF na idineklara umanong bagong emir ng Dawlah Islamiyah Philippines. Ngunit hindi umano ito lehitimo dahil walang naging formal na pagkakaproklama kay Abu Turaife. Kaya naman dalawang prominenteng pangalan pa ang lumutang sa radar ng mga militar. Ang pangalang Abdulrah Sapal alias Bro Sapal at kanya umanong sub-leader na si Nasser Ginaid Saptula alias Nasser na di umano'y pumalit kay Abu Turaife bilang emir. At di kalaunay sikretong ipinasa ang katungkulan kay Bro Sapal.
Siya yung na-declare in secret na leader ng Dawlah Islamiyah Philippines. Kaya medyo mabigat ito. Pagkatapos nakita rin as among the sub-leaders, Nasser Ginaid, na isa sa mga sub-leaders naman ito ng Turaife Group. Kaya malaking ano ito, malaking impormasyon sa amin, para sa amin, considering na bukod dito sa dalawang leaders na ito, meron pang impormasyon that there are some augmentation from Sulu or Basilan.
Nagkaroon sila ng parang vacuum of leadership. So, may mga kwento noon lumalabas, maraming gustong itaas bilang amir. May mga pangalan, pero yung karamihan doon is mga nakuha either nakuha na natin, neutralize na, aktibo nga itong grupo ni Bro Sapal na ito. Lumalabas na siya ngayong dineclare.
Magandang Gabi, Pilipinas.